Hola amigos, ¿cómo están? ¿Qué hay de nuevo? Buenos días, buenas tardes y buenas noches a todos mis compatriotas donde sea que ustedes estén. Bienvenidos de vuelta a mi canal. Si eres nuevo, bienvenido a mi canal. Kamusta mga Lodi? Welcome back po sa aking channel for another lesson. Para sa video na to, ang ituturo ko po ay yung pagbanghay ng mga regular na pandiwa. Okay. Ano ba ang meaning ng pagbanghay? Ang meaning po niyan is conjugation. First of all, i-review po natin yung ibig sabihin ng pandiwa. Ano ba yung pandiwa? Ay isang salita na ginagamit upang ilarawan ang isang aksyon, estado o pangyayari. Next definition is yung pawatas o infinitive sa Ingles. Ano ba yung pawatas? Ang pawatas ay ang pandiwa na nasa simpleng anyo nito. Mga halimbawa nito ay ang mga salitang nagtatapos sa A R, E R at I R. Mga halimbawa ng pawatas ay ang mga salitang hablar, hacer, at decir. Ang mga pawatas ay nagtatapos sa A R, E R, at saka I R. Okay. So, magsisimula po tayo sa pandiwang nagtatapos sa letrang A R. So, halimbawa, ang salitang hablar. Ang salitang hablar, ang ibig sabihin nito ay magsalita. So, keep in mind po, lahat ng pandiwang nagtatapos sa letrang A R, lahat po the same po yung conjugation nila. So, pag A R yung ending, ito po yung mga conjugation nito. So, i-memorize nyo po yan lahat kasi lahat po yung conjugation ay pare-pareho pag nagtatapos po yung pandiwa sa letrang A R.
So, halimbawa, yo hablo. Nagsasalita ako. Tú hablas. Nagsasalita ka. Usted habla. Nagsasalita ka. So, yung tú, remember po, informal. Yung usted ay formal. Él habla. Nagsasalita siya. Ella habla. Nagsasalita siya. So, notice po na yung usted, él, at saka ella, pare-pareho po yung conjugation nila. Next one, nosotros hablamos. Nagsasalita tayo. Ito po yung nosotros, um, may isa pong lalaki o lahat lalaki. Nosotras, lahat po babae. Nosotras hablamos. Nagsasalita tayo. Same po dito sa vosotros, lahat po lalaki or at least may isang lalaki. Vosotros habláis. Nagsasalita kayo. So, yung vosotros po, parang you all sa Ingles. So, vosotras, lahat po babae. Vosotras habláis. Nagsasalita kayo. Okay? So, yung vosotros at saka vosotras, ginagamit po to sa bansang Espanya. Uh, ito po ay informal. Kagaya po ng tú at saka ng usted, yung tú ay informal, yung usted ay formal. Yung vosotros, informal po, ang ustedes ay formal. Pero sa Latin America, wala pong vosotros at vosotras. Ustedes po yung ginagamit. So, walang informal at walang formal sa bansang Latino America. Okay, so moving on. Next one. Ustedes hablan. Nagsasalita kayo. Ellos hablan. Nagsasalita sila. Ellas hablan. Nagsasalita sila. So, yung ustedes at saka ellos, ellas, pare-pareho po yung conjugation. Okay, so ito po yung mga halimbawa ng pandiwang nagtatapos sa letrang A R. So, gaya ng sinabi ko, ang conjugation po ay pareho. Amar, magmahal. So, same po, uh, yo amo, tú amas, él ama, ella ama, usted ama, ellos aman, ellas aman, vosotros amáis, vosotras amáis, ustedes aman. So, you get it po. Same po yung conjugation.
Amar, magmahal. Andar, maglakad. Bailar, sasayaw. Buscar, maghanap. Caminar, maglakad. So, yung andar at saka yung caminar, same po sila. Same meaning, synonyms. Maglakad. Cantar, kakanta. So, parang Tagalog lang po, no? Cantar. Gaya po ng sinabi ko, madali pong matutong mag-Espanyol dahil po karamihan sa mga salita natin ay, ay galing sa Espanyol. Next one, moving on. Hablar, magsalita. Llegar, dadating. So, yung double L po, nagiging Y, llegar. Some other countries po, depende po sa region, yung double L nagiging J. Llegar. At saka meron din po parang, parang L Y. Llegar. So, depende po. Pero yung pinaka-common po ay yung Y. Next one, llevar. Magsuot o magbuhat. Mirar. Manood, tingnan, o magbantay. Pagar. Magbayad. Practicar. Magsanay o magpractice. Magsanay o mag-ensayo. Comprar. Bibili. Entrar. Papasok. Escuchar. Makinig. Esperar. Maghintay. Estudiar. Mag-aral. Preparar. Maghanda. Tocar. Tutugtog. O hawak o hipo. Tomar. Kukuha o iinom. Trabajar. Magtrabaho. Viajar. Maglakbay. So, paano po natin gagawin negatibo yung pangungusap? So, mga Lodi, kagaya po ng I, no I, lalagyan lang natin ng no sa harapan ng pandiwa. Halimbawa, yo no hablo español. Hindi ako nagsasalita ng Espanyol. Tú no trabajas mucho. Hindi ka masyadong nagtratrabaho. So, yung mucho po dito, um, nagiging masyado sa atin. Él no escucha la radio. Hindi siya nakikinig sa radyo. Ella no canta conmigo. Hindi siya kumakanta kasama ko.
Usted no estudia en la universidad. Hindi ka nag-aaral sa isang universidad o university. Nosotros no caminamos en el parque. Hindi kami naglalakad sa liwasan. So, deep Tagalog po, liwasan o parke o park. Nosotras no escuchamos música. Hindi kami nakikinig ng musika. Ustedes no viajan lejos. Hindi kayo naglalakbay ng malayo. Vosotros no trabajáis aquí. Hindi kayo nagtatrabaho dito. Vosotras preparáis comida. Naghahanda kayo ng pagkain. Ellos no practican el baloncesto. Hindi sila, hindi sila nagpa-practice ng basketball. So, baloncesto, ang ibig sabihin niyan ay basketball. Ellas no esperan el autobús. Hindi sila naghihintay ng bus. Ustedes no miran la televisión. Hindi kayo nanonood ng telebisyon. Abangan nyo po yung next video ko. Yung next video ko ay isang pagsusulit tungkol sa leksyon na ito. At pagkatapos nun, mag-a-upload ako ng isa pang espesyal na video para po sa isang espesyal na subscriber at espesyal na kaibigan. Maraming maraming salamat po. Bueno, el video termina aquí. Gracias por ver. Hasta luego. Adios amigos.